Sa madilim at makitid na kalsada ng Roma, may isang batang lalaki na naglalakad mag-isa. Binabati siya ng mga babaeng nagtatrabaho sa kalye, mga kaibigan niya. Nahihiya siya pero ngumiti at nagpatuloy sa paglalakad. Ngunit may boses na seryoso at malalim na tumawag sa kanya. "Hindi para sa iyo ang lugar na to. Umuwi ka na, baka nag-aalala na ang nanay mo." Matapang ang sagot ng bata, "Kaya ko na ang sarili ko." Hindi niya alam, may panganib na palihim na papalapit. Isang kotse ang huminto sa kanyang likuran. May lalaking nakamaskara na biglang lumapit at hinablot siya. Nagpumiglas ang bata pero wala siyang laban. Pinilit siyang isinakay sa kotse at mabilis itong tumakas sa gitna ng dilim. Samantala, sa isang malaking mansyon sa England, dali-daling tumakbo ang isang sekretarya. Hingal siya nang dumating sa opisina. "Sir, kinidnap ang apo ninyo sa Roma." Pero malamig ang sagot ng matanda habang nakatingin sa mga numero ng stock market. "Hindi ako available ngayon. Isara mo ang pinto." Matutubos kaya ang bata mula sa mga kidnapper? Ano ang mas mahalaga para sa isang taong nasa kanya na ang lahat? Ang kayamanan ba o ang buhay ng kanyang sariling dugo? Balikan natin ang kwento ng crime thriller movie na All the Money in the World. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang malulupit na movie recaps. Si John Paul Getty ang naging pinakamayamang tao sa buong mundo. Siya ang nagdala ng langis mula sa disyerto ng Saudi Arabia at nagpagawa ng higanteng barko na tinawag na supertanker upang kumita ng mas maraming pera. Noong nineteen sixty-five, si J P Getty ang naging kauna-unahang tao sa kasaysayan na nagkaroon ng yaman na lumampas sa one billion dollars. Year nineteen sixty-four. Sa isang simpleng kusina sa Beverly Hills, masayang nagsalo-salo si Abigail Harris Getty kasama ang kanyang mga anak at ang kanyang asawang si John Paul Getty Junior, isang makisig ngunit tahimik na lalaki na tila laging malayo ang iniisip. Panahon ng Pasko, ramdam ang lamig hindi lang sa hangin kundi pati sa kanilang sitwasyon. Kapos sa pera, baon sa problema. "Sumulat ka kaya sa kanya. Sabihin mong naghahanap ka ng trabaho," mungkahi ni Gail. "Wala siyang interes sa akin. Matagal na kaming walang ugnayan," sagot ni Paul Junior Ngunit dahil sa kahirapan, napilitan siyang sumulat sa kanyang ama. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may dumating na telegrama. Pinapatawag sila ni Getty. Isang private plane ang sumundo sa kanila. At sa pagdating nila sa mansyon, sinalubong sila ng isang hindi inaasahang eksena. Ang pinakamayamang tao sa mundo, lumabas mula sa laundry room at katatapos lang maglaba. Ngumiti siya at binati ang kanyang pamilya. "Kailangan nating mag-celebrate," sabi niya. "Pasensya na kayo sa mga nakasampay na pang underwear. Wala akong balak magbayad ng sampung dolyar para sa laundry kung kaya ko namang gawin ito sa ilang sentimo lang," sabi niya. At maganda pa, tax deductible ito. Doon pa lang, naintindihan na nila kung anong klaseng tao si John Paul Getty. Binigyan niya si Paul Junior ng mataas na posisyon sa Getty Oil bilang Executive V P sa Europe, kahit wala itong alam sa langis. "Ang alam ko lang sa oil ay regular or premium," biro ni Paul Junior "Gusto mo ng trabaho, di ba? Sink or swim.
Malamig na sagot ng kanyang ama. At doon nagsimula ang paglalakbay ng kanilang pamilya mula sa kahirapan patungo sa kayamanan. At sa likod ng lahat ng ito, may kapalit na hindi nila inaasahan, ang simula ng kapahamakan. Samantala, ang anak nilang si John Paul Getty the third ay lalong napalapit sa kanyang lolo. Palagi silang magkasama, nakikinig ang bata sa mga kwento ng kayamanan, negosyo at tagumpay. Para kay Paul, ang kanyang lolo ay tila isang alamat, isang taong tila hindi matitinag ng oras, problema, o kahit emosyon. Habang lumalalim ang relasyon ni Paul Junior sa kanyang trabaho, lalong lumalim ang pagkasira niya sa sarili. Sa ilalim ng bigat ng pangalan Getty, nalulong siya sa droga, alak at babae. Nauwi ito sa isang magulong paghihiwalay, ang pinaka-high-profile na divorce ng panahong iyon. Habang abala si Getty sa isang pagpupulong kasama ang kanyang mga abogado, tahimik namang nakaupo si Gail sa kabilang panig ng silid. Kasama niya ang sarili niyang abogado. Dala ang petisyon para sa kustodya ng mga bata. Akala ng lahat, hihingi siya ng milyon-milyon. Pero hindi. Tahimik si Gail, ngunit matatag. Ayoko ng kahit isang sentimo, wala akong hinihinging alimony o parte sa kayamanan. Ang gusto ko lang, makauwi ang mga anak ko. Nagulat ang lahat. Hindi makapaniwala si Getty. Niloloko mo yata ako. Hindi ko pa alam kung paano pero sigurado ako lahat ng tao gusto ng pera. Pero buo ang loob ni Gail. Sanay kang ikaw ang tumatawad, Mister Getty, kaya ito ang pinakamagandang alok na matatanggap mo. Pero hindi palaging libre ang ganitong pagkakataon. Mayroon kang hanggang alas sais ng gabi na tahimik ang silid. Hindi sanay si Getty na mawalan ng kontrol. Pero sa harap ng isang inang handang isuko ang lahat para sa kanyang mga anak, tila nawalan ng halaga ang lahat ng pera sa mundo. Sa panahong pinaiikot ng kayamanan ang lahat, ipinakita ni Gail Getty kung gaano kalaki ang kapangyarihan ng isang pusong ina. Year nineteen seventy-three, ang simula ng bangungot. Matapos siyang dakpin ng mga kriminal, dinala si Paul Getty the third sa isang liblib at madilim na lugar, malayo sa sibilisasyon at mas malayo sa tulong. Samantala, nagring ang telepono sa apartment ni Gail sa Roma. Sinagot niya ito. "Senyora, nasa amin ang anak niyo." Isang malamig na boses ang bumungad. "Nagbibiro ka ba?" Nanginginig ang boses ni Gail. "Sino to? Ako si Cinquanta. Hindi ito biro. Kung gusto mong mabuhay ang anak mo, maghanda ka ng seventeen million dollars. Pero wala akong ganong pera, sagot ni Gail. Kunin mo sa biyenan mo, siya ang may hawak ng lahat ng pera sa mundo. Sabay putol ng linya, agad kumalat ang balita. Sa T V, napanood ni Gail ang kanyang biyenan, si John Paul Getty, na nagpaunlak ng panayam. Tinanong ng reporter, "Mister Getty, ano ang gagawin niyo para mailigtas ang apo niyong si Paul?" Diretsong sagot ni Getty, "Wala, nabigla ang lahat. Mayroon akong labing apat na apo. Kung magbabayad ako ngayon, Baka pati sila madukot din. Tinanong pa siya, kung hindi seventeen milyon, magkano po ang handa niyong ibayad? Mariin ang sagot, wala. Nagdesisyon si Gale na harapin si Getty, ngunit imbes na siya ang kausapin, tinawagan ni Getty ang kanyang negosyador, si Fletcher Chase, isang dating C I A agent.
Tell him I'm coming.
Sa pribadong usapan, inamin ni Getty, mahal ko ang apo kong si Paul. Siya ay espesyal sa akin. At inutusan si Chase, pumunta ka sa Roma. Hanapin mo ang bata, gawin mo ito ng mabilis at hindi magastos. At ang ina ng bata, wala siyang lugar sa usapang to. Agad nagpakilala si Chase kay Gale. Hindi ko kailangan ng ex-agent, mariing sagot ni Gale. Ang kailangan ko ay labimpitong milyong dolyar. Gusto ni Gale na makausap si Getty ng harapan, pero sinabi sa kanya na nasa business trip ito at walang nakaalam kung kailan babalik. Wala siyang nagawa kundi tanggapin ang tulong ni Chase. Sa harap ng media, buong tapang nagsalita si Gale. Takot na takot na siguro ang anak ko ngayon. Bilang ina, natatakot din ako para sa kanya. Sa mga kumuha sa kanya, wala akong pakialam kung bakit. Pero bilang isang ina, alalahanin niyo sana ang sarili niyong anak, palayain niyo ang anak ko. Ngunit sa halip na simpatya, may nagtanong, hindi ka ba iiyak? Anak mo ang dinukot. Tahimik siyang pumasok sa kotse, pigil ang galit. Sa loob-loob niya, iyon ba ang mahalaga sa kanila? Ang makita akong umiiyak? Sa istasyon ng pulis, nakipagpulong sila kay Corvo, ang lead investigator. Ayon sa hinala ng pulisya, ang Red Brigades, isang grupong komunista, ang posibleng nasa likod ng pagdukot. Inilagay sa police protection si Gale, pero mariin ang sagot niya, hindi ko kailangan ng proteksyon. Hindi naman talaga ako Getty. Tumango si Corvo. Tama ka, hindi ka na lang basta tao, isa ka ng simbolo, sa kabilang panig ng bundok. Habang patuloy ang paghihintay, unti-unting nauubos ang pasensya ng mga kidnapper. Halos isang buwan na, wala pa ring bayad. Sa loob ng barong kubo, biglang sumigaw si Paul. Kailangan kong umihi! Isang lalaki ang tahimik na lumapit. Walang imik na nagsuot ng ski mask at sinamahan ang bata palabas, patungo sa gilid ng kagubatan. Habang si Paul ay nasa likod ng puno, nanigarilyo ang lalaki. Inangat niya ang ski mask para makalanghap ng hangin. Maya-maya, tapos na si Paul. Napatingin siya sa lalaki. Napakunot ang kanyang noo. Nakalimutan niyang ibaba ang maskara. Tumigil sa pagbuga ng usok ang lalaki. Tumingin kay Paul. Nakita mo ko, bulong niya, pero palakas ng palakas ang tinig. Nakita mo ang mukha ko. Mabilis siyang bumunot ng baril at itinutok ito sa batang nanginginig. Wag, hindi ko sasabihin kahit kanino. Pangako, nagmakaawa si Paul, halos maiyak sa takot. Biglang dumating ang isa pang lalaki, galit, may baril. Nakita niya ang mukha mo? Nagsigawan ang dalawa. Sa hindi kalayuan, abala si Singkwanta sa pagluluto. Nakatutok sa kumukulong kaldero, tila walang naririnig. Isang putok ang umalingawngaw sa kagubatan. Isang umaga, nakatanggap si Chase ng tawag mula kay Corvo. Natagpuan na namin ang bangkay ni Paul, sabi ni Corvo. Sa lugar kung saan siya dinukot, kailangan naming sumama si Miss Getty para kilalanin ito. Tahimik lang si Gale sa loob ng sasakyan. Hindi na niya alam kung ano ang mararamdaman. Gusto niyang sisihin ang lahat, lalo na si Chase at ang mga pulis. Wala kayong ginagawa. Andyan lang kayo pero hindi niyo siya mailigtas. Pagdating sa morgue, sinalubong sila ng doktor. Babala lang po, aniya. Sinunog ang katawan niya, mahirap makilala.
Dahan-dahang nilapitan ni Gail ang malamig na lamesang bakal. Huminto siya, huminga ng malalim, at binuksan ang takip. Tiningnan niya ang bangkay. Hindi siya si Paul, bulong niya. Matanda ito, hindi bata. Napahinga si Gail ng malalim. Napapikit. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, pakiramdam niya ay nabunutan siya ng tinik. Buhay pa si Paul. Kalaunan, natukoy ng mga otoridad na isa pala sa mga kidnapper ang bangkay. Sa tala ng pulisya, kaibigan nito sina Alberto Laganadi, Dino Bova at isang lalaking kilala bilang singkwenta. Gamit ang impormasyong iyon, natuntun agad ng mga pulis ang lokasyon ng grupo. Agad silang rumesponde, kasama si Gail at Chase. Isang convoy ng mga pulis ang rumagasa pabundok. Pagdating sa liblib na lugar, naabutan nila ang mga kriminal na nagliligpit ng gamit. Biglang nagkabakbakan, putukan, sigawan, habulan. Nabaril ang ilan sa mga tauhan. Agad na sumugod si Gail at Chase sa loob ng isang madilim na kuweba. Sa loob, natagpuan nila ang isang kalawanging kama, may kadena. At sa tabi nito, isang puting damit. Dahan-dahang lumapit si Gail. Hinawakan niya ang tela, pinipigil ang luha. Damit iyon ni Paul, kilalang kilala niya. Biglang tumunog ang radyo ng pulis. May isa pang buhay. Sa gilid ng kakahuyan, natagpuan nila ang isang sugatang lalaki. Nasaan si Paul Getty? Tanong ni Corvo. Mababa at putol-putol ang sagot. Ibinenta na namin siya sa iba. Tinanong pa siya ni Corvo kung kanino, pero huli na, nalagutan na ito ng hininga. Napayuko si Gail, parang pinagsakluban siya ng langit at lupa. Ang anak niya nasa kamay na ngayon ng mas malupit, mas tuso, at mas mapanganib. Sa loob ng isang pabrika ng Peking bag, tahimik na pinagmamasdan ni Saverio Mamoliti ang empleyado habang inaayos ang sirang tahi. Maya-maya, lumabas siya kasama ang kanyang mga tauhan. Binuksan nila ang van. Mula rito, bumungad si Singkwanta kasama si Paul, halatang bihag pa rin. Tahimik ang usapan nila ni Mamoliti. Isang kasunduan ang nabuo. Tutulungan ni Singkwanta si Mamoliti na makuha ang ransom. Samantala, agad nagtungo si Chase sa mansion ni Getty. Naabutan niya si Getty na nakatingin sa resulta ng stock market. Tuwang-tuwa sa pagtaas ng presyo ng langis. Magandang araw ngayon, nakangiting sabi ni Getty. Sinamantala ni Chase ang pagkakataon. Mister Getty, si Paul ay nasa kamay na ng isang sindikato. Dalawa sa mga orihinal na kidnappers, patay na, isa, nawawala. Dahil sa tagal, ibinenta na nila ang bata sa isang investor. Investor? Gulat ni Getty. Sinong mamumuhunan sa isang bata? Mas magugulat ka pa. Sa mundong ito lahat ay may presyo, pati buhay ng bata. Ipinaliwanag ni Chase na mas mapanganib na ang sitwasyon. Wala na sa kontrol ang mga bagay. Kailangan na nating bayaran ang ransom. Pero malamig ang sagot ni Getty. Hindi pwede. Nagbago na ang kalagayan ng pananalapi ko. Agad sumagot si Chase. Kanina lang sinabi mong magandang araw. Tumataas ang presyo ng langis. Ibig sabihin, mas mayaman ka ngayon kaysa kailanman. Pero sabi ni Getty, paano kung bumagsak ang presyo? Paano kung tapos na ang oil embargo? Lumalim ang boses ni Getty. Masyado akong exposed. Hindi ako pwedeng magkamali. Nainis na si Chase. Ano ba talaga ang kailangan mo para masabi mong sapat na ang lahat? Diretso ang sagot ni Getty. Mas marami pa. Gusto ko ng mas marami pang pera. Isang sagot, isang sulyap sa tunay na pagkatao niya.
Muling tumawag si Cinquanta. "Nasaan na ang anak ko?" Agad na tanong ni Gail, puno ng kaba at galit. Biglang nakialam si Chase. Sinubukan niyang kontrolin ang pag-uusap. Dalawang daang libong dolyar lang ang kaya naming ibigay, sabi niya. Nagkamali kayo ng batang dinukot. Wala na siyang halaga sa lolo niya. Isa siyang juvenile delinquent. Nabigla si Gail. Hindi siya makapaniwala sa narinig. "Anong ginagawa mo?" sigaw niya. Pero naputol na ang linya. Dahil sa galit, hinampas niya si Chase ng telepono. Nagkaroon ng matinding pagtatalo. Sinubukan ni Chase ipaliwanag, kailangan nilang ibaba ang presyo para makipagnegosasyon. Kinagabihan, tumawag ulit ang kidnapper. seven million dollars. Sabay putol ng linya. Sa isang lihim na transaksyon, hinarap ni Getty ang isang misteryosong lalaki sa isang madilim na silid. "Sigurado ba kayong magbabayad ngayong gabi?" tanong ng lalaki. "Di ako pupunta rito kung hindi," sagot ni Getty, "pero gusto ko munang makita ang ebidensya." Pagpasok niya, natigilan si Getty. Huminto ang oras. Sa lamesa, maingat na nakalatag ang isang painting, Albrecht Dürer's Madonna and Child in a Window. Dahan-dahan niya itong hinawakan. Para bang may mahika, nabighani siya. Dahil sa issue sa pinagmulan nito, hindi ito maaaring ipakita sa publiko, sabi ng lalaki. Ang presyo, one point one five million dollars. Tahimik si Getty, tumango. "Bayaran mo na siya." Ang lalaking hindi kayang gumastos para sa sariling apo, handa palang magbayad ng milyon-milyon para sa isang obra. Sa kabilang panig, may sariling laban si Paul. Gamit ang mga natirang posporo at panulat, sinunog niya ang tuyong palayan sa likod ng kulungan. Sa gitna ng kaguluhan, nabuksan niya ang pinto at tumakas. Nakita siya ni Cinquanta, ngunit imbes na habulin, hinayaan siyang makalayo. Naawa na siya sa bata. Pagod, sugatan, nanginginig, naglakad si Paul sa mahabang daan. Hanggang may dumaan na pulis at pinasakay siya. Dinala siya sa presinto. Doon, tinawagan niya ang ina. "Mom, ligtas na ako. Nasa himpilan ako ng pulis. Kailangan mo akong sunduin." "Anong presinto, Paul? Saan ka?" tanong ni Gail. Pero biglang naputol ang tawag. Dumating si Saverio Mamoliti. Pinatay ang telepono at marahan ngunit mariin ang sinabi, "Tapos na ang laro, balik ka sa kulungan." Pumasok si Cinquanta kasama ang isang doktor. Nagulat si Paul. Bigla siyang hinawakan ng mga lalaki at pinilit ihiga sa mesa. Sinimulan ng doktor ang operasyon. Hiniwa ang tainga. Matindi ang sigaw ng sakit hanggang sa tuluyang mawalan ng malay si Paul. Sa isang opisina ng pahayagan, may dumating na package. Binuksan ito ng staff, isang putol na tainga, nakabalot sa plastic. May kasamang larawan ng binatilyong duguan ang ulo. Napaatras ang staff at agad itong nireport sa boss. Tumawag sila ng pulis. Dumating si Gail. Tahimik siyang tumingin sa litrato. Kahit papano, nagpapasalamat na buhay pa ang kanyang anak. Nanginginig ang boses. Pero sa mata niya, halatang nauubos na ang pag-asa. Ang mensahe ng package ay malinaw. Magbayad kayo bago pa mahuli ang lahat. Nagpulong sila ng editor. "Gusto naming ilathala ito. Balita to at kami ay isang pahayagan," sabi ng editor. Mariin ang sagot ni Gail, "Tainga iyon ng anak ko. Hindi yan balita, anak ko yan." Nag-alok ng limampung libong dolyar ang editor kapalit ng pahintulot. Tumanggi si Gail, pero may bigla siyang naisip. "Bayaran niyo ako ng isang libong kopya ng dyaryo.
sabi ni Gail. Napatingin ang editor. Saan niyo gustong ipadala ang mga kopya? Kinabukasan, dumating ang mga dyaryo, nakastak sa harap ng mansyon ni Getty. Sa bawat pahina, makikita ang larawan ng putol na tainga ni Paul. Lumilipad sa hangin ang mga dyaryo, ramdam ni Getty ang bigat ng kahihiyan. Wala siyang nasabi, wala siyang nagawa. Ang buong mundo ay nakatingin. At siya, ang pinakamayamang tao sa mundo, ay walang ginawa para sa sariling apo. Muling tumawag si Cinquanta. Halos nagmamakaawa ang boses. Mahina na si Paul, marami na siyang nawalang dugo. Gusto na nilang putulin ang paa niya, pero nakiusap ako na tainga lang muna. Natahimik si Gail. Ramdam niyang totoo ang bawat salita. Itakas mo ang anak ko, tutulungan ka namin, pakiusap niya. Pero mariing tumanggi si Cinquanta. Ako lang ang gumagawa ng paraan. Ako ang nalalagay sa peligro. Kayo, ano bang naibigay niyo? Wala. Sabay putol ng linya. Maya-maya, tumunog ulit ang telepono. Isang tawag mula sa London. Miss Getty, wika ng abogado. Nagpasya na si Mister Getty. Babayaran niya ang ransom. Napatigil si Gail. Pero, dugtong ng abogado, kailangan niyong pumunta sa London. May kailangan tayong pag-usapan. Napatingin si Gail sa kawalan. Ramdam niya, may kapalit, malaki. Pagdating ni Gail sa London, nadatnan niya si Getty kasama ang kanyang abogado. Nandoon rin si Paul Junior, ang dati niyang asawa, tahimik, tulala, waring wala na sa sariling katinuan. Agad nagsalita si Getty. Hindi pwedeng i-deduct sa buwis ang ransom money, paliwanag niya. Pero kung ilo-loan ko ito sa anak ko, pwede kong kaltasin ang interes. Nanlaki ang mata ni Gail. Ginawa mo pang tax deduction ang pagkidnap ng anak ko. Ipinasa ng abogado ang mga dokumento. Pirma lang ang kailangan. Pero may kasunod, isang mas mabigat na kondisyon. Kailangan niyang pumirma ng pagbibitiw bilang ina. Ang kustodiya ng mga anak, ililipat kay Paul Junior Hindi makapaniwala si Chase sa mga narinig. Napatingin si Gail kay Paul Junior Wala itong imik. Walang laman ang mga mata. Masakit, sukdulan. Tumingin siya kay Getty, diretso, matatag. Noong una, ibinigay ko na sa inyo ang pera. Hindi ako humingi ng kapalit. Pero kayo, hindi niyo kayang bitawan kahit ang mga bata. Doon niya tuluyang nakita kung sino si Getty, isang taong hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. At nang makita niyang lumalaban si Gail, matapang, buo ang loob, hindi niya ito kinaya. Kaya sinamantala niya ang pagkakataon, hindi dahil kailangan niya, kundi dahil hindi niya matanggap na may mas matibay pa sa kanya. Pero hindi pa tapos ang lahat. Nadiskubre ng abogado na ayon sa tax code, isang milyong dolyar lang ang maaaring ideklarang loan deduction. Iyon lang ang pinayagan ni Getty na ipadala. Sa pagkakataong ito, bumaba na sa apat na milyong dolyar ang ransom. Tumunog ang telepono. Si Cinquanta. Sinagot ni Gail, pinipilit ang kalmadong tinig. Isang milyon lang ang meron kami. Natahimik si Cinquanta. Pagkatapos, sumabog ang galit sa linya. Isang milyon? Aling parte ba ang gusto mong matanggap? Daliri, paa, ilong, wala na tayong oras. Sa puntong iyon, ramdam ni Gail, ang anak niya ay tinataya sa larong nilalaro ng mga halimaw. At siya, isang inang walang sandata kundi pagmamahal, ay kailangang lumaban hanggang dulo. Hindi na alam ni Gail ang kanyang gagawin. Wala nang option. Sa mata ng publiko, imposibleng wala siyang pera. Pero wala talagang naniniwala sa kanya. Kaya't ginawa niya ang pinakamatinding desisyon. Kailangan niyang sumugal.
Ipapahayag niyang handa siyang bayaran ang ransom kahit hindi sapat ang pera nila. Paano kung malaman nilang wala tayong buong halaga? Tanong ni Chase. Matatag ang sagot ni Gail. Titiyakin natin na makuha si Paul bago pa nila malaman ang totoo. Sa harap ng media, humarap si Gail, kalma, buo ang loob. Matapos ang mahabang negosasyon, napagpasyahan kong bayaran ang ransom ng buo, pumutok ang balita, napaikot ang mundo. Sa mansion, tinawag ni Getty si Chase. May halong pangungutya ang boses. Sabihin mo sa akin, paano nakakuha ng pera si Gail? Tumigil siya. Pinagmasdan si Chase. May karelasyon ba siya? Donor? Sponsor? At doon, tuluyan nang napuno si Chase. Matagal na niyang kinikimkim ang lahat. At ngayon, hindi na siya papayag na manahimik. Alam mo kung ano ang problema sa'yo? Nanginginig ang tinig ni Chase, nangingitngit sa galit. Kahit kailan, hindi mo maiintindihan ang ginagawa ng isang totoong tao, isang taong handang isugal ang lahat para sa pamilya. Hindi mo alam kung paano magmahal. Hindi mo alam kung paano maging tao. At kahit ikaw ang pinakamayamang tao sa mundo, isa ka pa ring miserable, kuripot, at walang kwentang matanda. Tumahimik ang silid. Walang naisagot si Getty, hindi man lang nakatingin. Paalam, Mister Getty. Mariing binitiwan ni Chase ang huling salita. Tumalikod siya at lumabas. Iniwan si Getty, nag-iisa, nakatayo, tulala. Malungkot na sabi ni Getty, yung mga batang yon, dugo ko yon, Chase. Akin sila, kinuha niya. Wala nang natira sa akin, pero hindi na pinakinggan ni Chase si Getty. Kinaumagahan, isang telegrama ang natanggap ni Chase na ipadala na ang kabuuang halaga, three million dollars. Kasama sa sulat, nakasaad na ibinabalik na kay Gail ang buong kustodya ng mga bata. Natigilan si Chase, hindi makapaniwala. Sa wakas, tuloy na ang palitan. Sa isang tahimik na lugar sa bundok, dumating sina Chase at Gail. Isa-isang binaba ang mga bag ng salapi. Sa kabilang panig, lumitaw si Singkwanta kasama si Paul. Namumutla, nanginginig, sugatan, pero buhay. Bumulong si Singkwanta. Huwag mo na silang hintayin. Delikado rito. Tumakbo ka na. Umalis ka na agad. Tumalikod si Paul at tumakbo. Pero ilang saglit lang, dumating ang mga pulis. Sa gitna ng gulo at takot, nagpanik ang sindikato. Nagdesisyon sila na balikan si Paul at tapusin na siya. Pero nakatakas na si Paul. Tuloy-tuloy ang pagtakbo hanggang sa marating niya ang isang maliit na bayan. Sa kabilang dako ng mundo, nagising si Getty, humihingal, naguguluhan, dahan-dahang tumayo, pinilit lumakad. Sa harap ng apoy sa fireplace, tinamaan ng liwanag ang kanyang mukha. Isang bahagi ay nakalaylay. Na-stroke siya sa gabi, walang kasama, walang tumutulong, suot ang lumang pajama, naglalakad siya sa marmol na sahig, paika-ika, mag-isa. Samantala, nagkakagulo pa rin sa bundok. Hinahanap ni Chase si Paul. Napalingon siya. May batang mabilis na naglalakad. Paul! Sigaw niya. Natakot si Paul. Tumakbo siya palayo pero sinalubong siya ng mga tauhan ng sindikato. Bigla, sumulpot si Singkwanta. Hawak ang kahoy at pinalo ang isa sa mga lalaki. Nagulat si Chase. Ano pang hinihintay niyo? Umalis na kayo rito. Isinakripisyo ni Singkwanta ang sarili, Binigyan sila ng oras para makatakas. At sa wakas, dumating si Gail. Nakita niya si Paul, buhay, buo, nanginginig. Niyakap niya ito. Mahigpit, hindi na makapagsalita. Ang mga matay punong-puno ng luha. Walang salitang kailangang sabihin. Isang yakap lang ang sapat para ipaalam ito. Tapos na ang bangungot. Samantala, sa mansyon ni Getty, naglalakad siyang mag-isa. Malungkot, tahimik. Kinuha niya ang kanyang pinakamamahal na obra. Humiga sa kanyang silid, hawak pa rin ito sa kanyang dibdib. At sa katahimikan ng gabi, habang wala nang natira sa kanyang mundo, tuluyan na siyang binawian ng buhay. Sa huli, napagdesisyonan ni Gail na ibigay sa charity ang lahat ng naiwan ni John Paul Getty. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.